Ayan, magandang hapon mga Pobs. Nandito tayo kila Ate Beth, nanay ni Bernard. At bumalik tayo dito para mangamusta sa mga products natin. Ano. Siyempre, kinocomply pa rin natin hanggang ngayon yung mga products na hindi pa, or yung mga orders na hindi pa nakukumpleto. At hanggang ngayon, eh, ayun nga, dito, ginagawa pa rin po. Kamusta naman po kayo?
Okey naman po kami ma'am, tsaka medyo busy ako sa munting maliit na tindahan tsaka sa Nito po, yun. Habang nagbabantay ako ng tindahan, tuloy pa rin yung ginagawa ko po na Nito. Yun po. Kasi 'pag umaga, ako lang yung gumagawa kasi wala si Bernard. Tapos yung asawa ko, nakaano siya ni kapitan yung trabaho sa Kalahi.
Ah, nasa Kalahi siya ngayon.
Oo, 5 araw lang naman extra, oo.
Mm.
Oo, tapos ako lang 'pag gabi, dalawa na kami gumagawa.
Hmm, mm.
Mm.
Bale, yung mga umorder sa atin ay nanghihingi po kasi ng update.
Hmm po, mm.
Oo.
Meron na po ma'am na kumpleto na. Yun po, ipapadala ko po yung nakumpleto.
Hmm. Oo. Yun nga kasi may mga umorder po sa atin na, kasi matagal-tagal na rin alam na naghihintay po sila, 'di ba?
Mm.
Tagal na po sila naghihintay and siyempre, hindi po natin sila masisisi kung magtanong po sila at na mangulit ano.
Mm. Opo, ma'am.
Dahil may matagal-tagal na po, February tsaka March. Ali
Oo, by ano po, mga ano, makumpleto na 'to ma'am, yung na-text niyo po na mga September, makumpleto ko na po gagawin.
Oo, kasi opo, si ma'am na yun eh.
Oo. Kasi ito na meron akong Nito, insakto na yan doon.
So, maipapadala po natin yun mga early September.
Mm. Opo, ma'am. Tsaka ito yung kay ma'am ano, Mariam, ito kumpleto na yan kay Ma'am Christine.
Bale ano po yung mga nakumpleto natin ngayon?
Plate tsaka placemat po.
Kanino po?
Yung kay Ma'am Christine tsaka kay Ma'am Mariam.
Yun po yung dadalhin.
Yung kulang ko naman kay Ma'am Sylvia, plate lang tsaka isang rectangular tsaka layer. Kasi inuuna ko kasi ma'am ang plate. Ang plate kasi mahirap ba, ano yung gasagad-sagad ba?
Hmm.
Hindi tulad ng pag nagawa ka ng plate charger o kaya yung cutlery, dire-diretso yung gawa. Ang paggawa kasi ng pinggan, pagkatapos mo ng gawa, gawa ka na naman ulit ng panibago.
Mm.
Gasagad-sagad ba, kaya lisod. Or ang ginauna, plate.
Ah.
Mm. Tapos, siyempre, kami lang kasi gumagawa, mayroon ding ano, may mga tao kasi dito na gumagawa, pero ang ano kasi nila ma'am, may co-op sila. Kaya hindi ko sila mapursige na maggawa kasi nga yung co-op, doon sila nagbibigay.
Mm. May sarili silang grupo.
Oo, yung co-op kasi ma'am, yung nagpapaloan ng pera. Mag-utang sila doon 5,000, yung gawa nila doon lang Binibigay tapos bawas yata ng ₱10 sa gawa nila kung magkano po yung items doon.
Mm.
Kaya hindi ko naman sila porsige. Tapos yung gawa ko, hindi nila makuha sa design nila, sa gawa nila. Iba kasi yung gawa.
Mm. Oo. Meron pa po ba tayong mga hindi naumpisahan?
Hindi, lahat sila ma'am ilang ay ano na umpisahan ko na ma'am, yung sa kanilang ano, order.
Mhm. Mm. Iniisip po namin na yung sample po, kumbaga yung balance, yung halaga ng balance na yun, yun na lang ang ifo-fulfill natin. Para bawas stress din po ba sa inyo?
Yung sa balance po?
Sample, total ng in-order niya ay 4,000, tapos ang binayaran niya ay 2,000 lang.
Okey po.
Yung halagang 2,000 lang na yun ang tatapusin natin.
2,000 yun lang ang gagawin ko? Ah, okey po, wala namang problema po kung yun po ang gusto niyo.
Oo. Mm.
O sige po.
Though, kailangan pa rin natin yung kasi syempre i-inform din yung nag-order kung ipapabuo pa ba nila.
Mm, mm.
Sample, 4,000, buong 4,000 o yung halaga lang nung balance nila which is like 2,000 lang, oo.
Mm. Yun na lang ang gagawin ko.
Kung okay naman sa kanila, di go tayo sa ganun. Pero kung hindi,
Mm. Sige po, depende oo.
i-inform ko na lang po kayo.
Oo, sige po kung ano po ang ano nila nito.
Depende po sa magiging sagot nung kasi oo, kasi i-inform pa po natin sila.
Customer. Okey po, sige. Okey, oo.
Oo.
Kasi nagawan ko naman yung ano sa kanila, paisa-isa, pero ano po sa kanila kung ano po yung mas okey para sa
Bali ano po yung gawa ninyo? Sample, sa buong order, may sabihin natin 50 plates. Bali, sabihin natin tatlong tao, may 36.
mm. Hindi, ano kasi hindi, oo.
For the plates po lahat muna gagawin mo. Sample, may tatlong taong umorder. May isang 12, may isang 24, may isang 36.
Mm.
Tapos meron pang mga kasama, may mga charger plates, may mga trays, ganyan.
Mm, mm. Mm.
Sabihin natin yung total ng tatlong taong yon ay may order ng 50 plates. Ano po yan? Tinatapos niyo po yung 50 plates na yun bago kayo mag-umpisa sa bagong item?
Mm, oo ma'am. Gano'n ang
Ah, kaya pala hindi pala siya per set.
Hindi ma'am, gano'n ang paggawa ko kasi nga mas ano, mahirap kasi gawin 'pag plate. Maramihan, hindi tulad ng malaki madali mo gawin. Ang mahirap kasi ma'am yung pagsagad-sagad ba.
Hmm. Ah.
Yung panibago, yung excuse.
Kaya pala marami tayong mga ano, mga
Yung katulad nito ma'am, ah, 'di ba ganito?
Opo.
Yari na ito.
Opo.
Pagkagawa ko ng isa, gagawa na naman ako ng ganito kalaki hanggang dito. Tapos pagkatapos na yan dito, eh, ito na yung gagawin ko, pa ganyan na siya.
Ah, okey.
Oo, kaya kumpletuhin ko muna 'yan, puro plate lang muna.
Ah, kaya pala meron tayong mga kulang-kulang na mga set, kaya hindi nabubuo yung isang set.
Mm. Mm, oo. Kasi 'pag iniisip ko kasi ma'am 'pag buo, madali lang kasi 'pag mga individual na tray tulad ng gano'n, oh, yung malaki, madali gawin kaysa dito.
So, Kung sa akin, ma'am ha, matagal siyang matatapos. Yung order ng isang tao, matagal.
Oo. Oo, pero kung okey ano naman puwede ko hindi isabay. Katulad nito, kung ilang piraso yung bawat isang tao, yun lang ang gagawin.
Siguro mas maganda nga po yung ganun para isang set, para syempre pag isang set madadala mo sa amin, isang set maipapak natin, masusukat natin, mai-inform natin yung tao kung yung nag-order, kung ano yung babayaran nila, kung may mga balance at shipping fee, para mabayaran tayo agad.
Mm. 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 Sa inyo po kung ano po ang
Oo. Siguro mas maganda yung ganun na per tao, yung per order ng tao yung gawa, hindi yung 10, 10, 24 plates, 12 plates, 12 plates, pagsasamahin, ba't tatapusin yan, kaya tayo matatagalan na mag-ship at matatagalan din po kayo mabayaran.
Oo. Paggawa. Mm.
Tapusin natin yung isang set para maipadala agad.
Ah, sige.
Para, syempre, pag natapos yung madadala sa amin, yun na nga, yung sinabi ko, mapapak, mai-inform sila. Pag na-inform sila, makakapag-decide sila, makakapagbayad, ganyan.
Mm.
Pag nagbayad sila, syempre, bigyan kayo. Yung kay Ma'am Sylvia kasi ay bayad na siya.
Ayun na lang muna unahin ko.
Opo, kasi natapos na siya, fully paid na siya. Sabi niya po kasi, ayoko na ng excuses dahil matagal na ako naghihintay, yun ang sinabi niya.
Okey, sige.
Sabi niya sa message niya, I hope na wala ng excuses dahil matagal na ako nagbigay ng time.
Okey po.
So, hindi rin naman natin siya masisisi po, di ba?
Mm, natural lang yan, ma'am, sige. Naintindihan ko naman 'yan.
Oo. Oo. Yung kay Ma'am nandun pa po sa akin, sa amin.
Hmm.
Nakapack na yon, nasukat na, na-inform ko na siya kung ano yung dapat niyang bayaran.
Mm.
Kaya lang, hindi natin masabi kung ano nangyari sa kanya din na baka wala pa siyang pera.
Mm. Hmm.
Baka yung nailaan niyang pera dapat na noon-noon pa, dahil naghihintay siya ng noon-noon pa, eh baka nagamit sa iba, baka nagkaroon ng emergency.
Mm. Mm. Mm.
Hindi natin masabi kung anong rason bakit hindi pa siya nagpapadala.
Mm.
Though na-inform na natin siya.
Mm.
Diba? Ang usapan natin, pag napak, i-inform yung may-ari, magpapadala yung may-ari, bibigay ko sa iyo yung balance, tapos yung shipping fee sa akin, papadala ko yung in-order niya.
Mm.
Yan na po.
Mm, sige po.
So, ang rason po kung bakit wala, hindi ko pa po maibigay yung pera, ay dahil wala pa po siyang binibigay.
Mm.
So, hintay-hintay lang po talaga tayo.
Okey po, ma'am.
Siyempre, alam ko po, stressful din po to sa inyo kasi parang buong taon na tayong, malapit na tayong buong taon na mag-ano nito eh, no?
Oo, hirap. <chuckles> <unintelligible>
Sana nga by September matapos na po natin lahat.
Basta matapos na po 'yan, ma'am, matapos na 'yan.
Oo. Oo.
Dali lang naman kasi ako lang naman nag-aano ng ano.
So, ayun, yun po ang updates natin sa mga nag-order. Hintay-hintay lang po kayo. Ito na, ginagawa na, napag-usapan na, no? At salamat po, syempre, sa inyong pagpapasensya, sa paghihintay. Alam ko po na medyo parang pa ber months na, naghihintay pa rin yung, meron pa rin mga naghihintay, pero matatapos din po itong lahat. Ayan, sige. Maraming salamat po, mga kapobs.